Isang mapagpunyagi at mapagpalang pagbati ang ipinapaabot ng Bayan Muna Party List sa lahat ng mga kasapian ng Iglesia Filipina Independiente sa pangunguna at pamumuno ng kanyang kadakilaan, Obispo Maximo Joel Porlares, sa pamunuan at kasapian ng Supreme Council of Bishops, sa pamumuno ni Bishop Joselito Cruz, sa pamunuan at kasapian ng mga organisasyon ng mga kaparian, mga kababaihan, mga kabataan at iba pa sa humigit kumulang 50 dioseso sa loob at labas ng bansa. Muli, ito po ang inyong kaibigan, si Attorney Kaloy Zarate, ang Executive Vice President ng Bayan Muna Party List na mutimbaya bumabati sa inyong ika-122 proklamasyon ng pagkatatag ng Iglesia Filipina Independiente sa Quiapo, Maynila. Tunay ngang napakadakila at pinagpupugaya namin ang patuloy na pagtindig ng IFI sa kanyang makabayan at revolusyonaryong tradisyon na kasama ng mga sambayanang Pilipino sa kanilang pakikibaka para sa interes ng ating mamamayan at para sa interes ng ating bayan. Ang inyong tema sa taong ito, ang paglalakbay at pakikiisa, na kung saan ang simbahan, ang IFI, kasama ang komunidad ng mga katutubo, ang komunidad ng mga lumad ay kasamang naglalakbay sa paghahanap ng isang masaganang buhay. Kaisa po ninyo kami sa dakilang hangarin na ito. Kaya muli po ay bumabati ang Bayan Muna Party List sa inyong selebrasyon sa taong ito. Mabuhay po kayo at padayon!